Gusto mo ba na ikaw lamang ang habul-habulin ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, sa pamamagitan lamang ng pagbanggit o pagsambit ng pangalan at apelyido niya araw-araw? Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Nang sa ganon, siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas lalong maghahabol ang partner mo sa'yo. Basta gawin itong isang gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang samahan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At ang ritual na ito pwede gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, umupo ka lang saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target, mag-focus at mag-concentrate ka, at sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta sambitin o banggitin ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 11 times. At paniguradong matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at bihira na lang kayong nag-uusap, ay mas mainam na gawin mo rin ang ritual na ito. Basta tiwala lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.